Etik na sira guys. Ay, pinili namin sa junk shop. Kinumbert ng mystery ko sa battery guys. Oh. Naayos niya guys. Kinukumbert niya doon sa battery guys. Para may magamit kami yung etik pant. Oh. See? Hindi. Pinili namin ito sa jam shop guys eh. nag-convert na mister ko sa battery guys. Yan oh. Malakas yung anda niya guys. Eh. Ano na guys? Hmm. Okay pa. Okay pa sa all right. Pinukonvert niya sa baterya guys. Ito oh. ang tangga pan guys. Nabili namin sa junk shop guys. Sira na electric pan. Guys, oh. Oh, oh, Ang AC naging DC na. Hmm. Paiba, oh. guys. Oh. Mahina na siya, guys. Palakasan ito nga dyan sa anana ulo-ulo ni. niya dire. Hindi pa kasi tapos guys, kunin pa naman yung ibang aksesoris niya. <laughs> Tinitesting pa yan guys. <laughs>